So okay, so hindi ko alam kung saan to ipopost tong video na to, pero ang YouTube natin, still we have an access on that website. Yung Facebook page natin na Anthony Kram na merong 438,000, 439,000 followers.
39?
Nahack ata kasi sabay-sabay na wala ng
Access.
access yung admin natin. So please, i-ano naman natin to,
I-post ko muna tong video na to sa Anthony.
ipopost muna natin tong video na to dun sa Team Tonyo. Hindi ko sigurado to ha. So, tangina. Talaga magawang matino yung mga tao dito. Pero, still, ano tayo, gawa tayo ng paraan para maibalik sa atin.
Sabihin mo ano, sa Team Tonyo mo sila mag-message.
Sa lahat po na makakapanood nito, please, wag muna kayo din mag-message sa Anthony Kram page. Shi, patingin ako nung ano, Team Tonyo. Pakihanap po tong page na to. Dito po tayo may access pa as of the moment. May access pa po kami. Hindi ko talaga alam kung paano nagkaroon ng ano.
Ayan po, 50K followers.
Oh, 50K followers.
7.9, 7, 7.4 likes.
So, dyan po muna kayo mag-message. Dyan po namin kayo masasagot. Pero yung number is still ayun pa din po.